Kalusugan ang isa sa pangunahing serbisyong binibigyang prioridad ng gobyerno, kaya kritikal ang papel ng Department of Health, bagay na nasubok noong kasagsagan ng pandemya. Pero sa harap nito, paano kaya binibigyan ng marka ng mga Pilipino ang D O H? Pasado kaya? Sa survey na ginawa ng CapstoneIntel Corporation mula sa one thousand two hundred five na respondents, sixty percent ang overall satisfaction rating na nakuha ng D O H. Lumalabas na karamihan sa mga Pilipino kontento sa performance ng D O H pagdating sa transparency at accountability ng pagbibigay ng health services at information, pati na rin sa timeliness at efficiency. At gayon din sa healthcare accessibility and affordability. Yun nga lang, mababa naman ang awareness ng mga Pilipino pagdating sa mga programa ng ahensya. fifty percent lamang ang nakaalam ng programa para sa H I V o AIDS, pero mas mababa na rito ang awareness rating ng mga Pilipino pagdating sa Universal Healthcare Program, National Tuberculosis Control Program, Mental Health Program at Health Facility Enhancement Program. Sa gitna nito, ipinunto ni CapstoneIntel Chief Data Expert Guido David na ang mababang awareness ng publiko sa mga programa ng D O H ay maaaring magkaroon ng epekto sa health promotion. Dagdag pa niya, dapat ding tutukan ang mas abot kayang serbisyo medikal para mas maabot ang universal healthcare. Ikaw, ano ang pananaw mo sa serbisyo ng D O H? Sa tingin mo ba may dapat pang pag-ibayuhin?